Isang matinding ulat ang yumanig sa mundo ng NBA ngayong offseason, mula mismo sa respetadong insider na si Shams Charania. Ayon sa kanya, handa na raw ang Atlanta Hawks na tuluyang pakawalan ang kanilang franchise point guard na si Trae Young. Isang desisyon na siguradong ikagugulat ng marami, pero may malalim na dahilan sa likod nito. Ayon kay Shams, unti-unti na umanong nawawala ng lugar si Trae Young sa plano ng Atlanta Hawks, hindi dahil sa kakulangan sa talento, kundi dahil sa mga salik na may kinalaman sa salary cap at luxury tax. Sa kasalukuyan, si Trae Young ay nasa gitna ng isang napakalaking kontrata, ngunit hindi siya eligible para sa Supermax extension na ibinibigay sa mga cornerstone players. Dahil dito, nawala ng insentibo ang Atlanta na muling i-commit ang kanilang financial future sa kanya. Dagdag pa rito, ayaw daw ng Hawks na pumasok sa luxury tax zone, isang senyales na hindi sila willing gumastos para sa championship level roster sa ngayon. Kaya sa halip na magpatuloy sa kasalukuyang core, mas pinili nilang magsimula ng panibagong direksyon, isang rebuilding phase na magbibigay ng bagong sigla sa franchise. Hindi lang si Trae Young ang target na ibito, kasama rin sa potensyal na trade package si veteran big man Clint Capela. Sa loob ng ilang taon, naging mahalagang bahagi si Capela ng depensa ng Atlanta, ngunit sa ngayon, isa na lamang siyang salary piece na kailangang isama upang maging balanse ang trade value. Ayon sa ulat ni Shams Charania, parehong si Young at Capela ang ipoproseso ng Atlanta bilang parte ng kanilang financial and roster reset. Ang pinakabombang bahagi ng balitang ito. Ayon kay Shams, ang Los Angeles Lakers ang unang koponan na nagpadala ng konkretong trade offer sa Atlanta para makuha sina Trae Young at Clint Capela. At hindi basta-bastang offer ang pinag-uusapan dito. Ayon sa kanyang ulat, ang laman ng proposal ng Lakers ay sina Rui Hachimura, Austin Reaves, Jared Vanderbilt, Shake Milton, at Gabe Vincent, isang buong rotation unit kapalit ng isang elite scorer at isang solid defensive big man. Kung iisipin, malaki ang isusugal ng Lakers sa trade na ito. Austin Reaves ang isa sa pinakapopular at consistent na player sa roster nila ngayon. Si Rui Hachimura ay may malaking upside at naging asset sa scoring. Si Vanderbilt, kilala sa depensa, habang sina Shake Milton at Gabe Vincent ay nagbibigay ng depth sa kanilang bench. Kapalit naman ay isang high usage, elite offensive talent na si Trae Young, ngunit may issue sa depensa, at isang Capela na tila lumalampas na sa kanyang prime. Ang tanong ngayon, ito na ba ang matagal nang hinihintay na blockbuster move ng Lakers? Kung matutuloy ito, siguradong magbabago ang dynamics ng buong team. Si Trae Young ay maaaring magsilbing bagong offensive engine, lalo na kung aalis na si LeBron James sa hinaharap. Ngunit sapat ba ang chemistry ng ganitong lineup para sa championship contention? At paano maaapektuhan ng trade na ito ang defensive identity ng team? Wala pang kumpirmasyon kung tatanggapin ng Atlanta ang offer na ito, pero malinaw, seryoso ang Lakers. At kung may team na laging all-in pagdating sa mga superstar trades, ito na nga ang Purple and Gold. E-komento nyo na iyan sa baba at makijoin sa usapan. Huwag kalimutan i-like ang video kung nagustuhan nyo ang analysis na ito. At syempre, mag-subscribe na sa Bench Reaction PH para sa Lakers content, NBA analysis, game recap, trade rumors. At lahat ng maiinit na balita sa paligid ng liga, i-click nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod naming uploads. Let's keep the basketball talk alive, dito lang sa Bench Reaction PH.